Hello guys, this is Dolores. I just wanna show you our dark lilac. Ayan siya. Namumunga siya. Namunga na. Namunga na po ng flowers. Ayan, pwede na po yan ilaga at gawing syrup. Kaya mga bukas o baka mamaya maglaga ako ng syrup. Gawing syrup. Ayan po yung flowers. Pwede siyang gawing syrup. Naku, meron siyang fly. Oh. Ayan, ang laki naman ng fly na to. Hello, fly. Huwag ka dumapo sa aking lilac. <clears throat> Dark lilac po, ayan. Kumisan yata nagkamali ako ng tawag dito. Pasensya na. Tao lang. <laughs> Tao lang nagkamali. Pero kinokorek ko naman siya. Ayan. Ayan po siya. Dark lilac daw po siya. <clears throat> Ayan siya. Syrup. Magiging syrup yan, yung flowers. Para di maganda po siyang tignan. Pero masarap po yan maging syrup. Kaya bukas siya maging syrup ng iba niyan. Okay, pinakita ko lang po yung lilac. Okay, ingat kayo dyan sa init. Asun, magpamigay po ako sa mga kakilala ko na hindi makabili ng clip pan. At saka doon po sa iba na ano po, sa Novaliches, magpapamigay din po ako ng clip pan sa iba. Mga ano yata sila, 15 yata po sila. Yung ano, mabibigyan namin ng clip pan sa Novaliches. Sa Caloocan, ano, bibilangin ko pa yung mabibigyan namin. O, sige po, ingat sa init. Sa mga ano, nanonood dyan, salamat po. Sa mga hindi pa nanonood, sana manood kayo. Pasensya sa boses. Nagkasakit kasi ako ng almost 2 weeks ngayon. Ngayon pala nagkakaboses ulit kahit papano. O sige po, ingat tayo lahat. Sobrang init sa Pilipinas. Inom ng tubig. Bantayan ng mga bata, lalo na sobrang tag-init. Ingat po. Okay, bye for now.